Hey guys, kakatapos ko lang maligo and ang ganap ko ngayon is mag-volleyball tayo sa Dasma. Okay guys, maglalaro tayo ng volleyball at pagpapawisan tayo, gagamit tayo ng deodorant. Syempre, mahirap na kapag na-issue ka, no? Itong video na pala to guys ha, hindi ako mag-volleyball serye. Hindi pala ako ngayon mag-joyride kasi sasabay ako sa besi ko. Kaya magko-commute tayo, isang shuttle saka isang yellow cab. Doon kami magkikita sa Imus sa Patindig para isang jeep na lang kami sa court para may kasabay ako. Mga 4 PM na ata ngayon, so 6 pa yung laro. Kaya agahan ko na kasi medyo matagalan ako sa biyahe dito sa loob ng village namin kasi sobrang tagal talaga ng shuttle dito. So body check muna tayo. Parang napapansin ko is lumiliit na yung tiyan natin saka yung belly. Papansin niyo ba? Kasi ako hindi eh. <laughs> Parang gusto ko lang magsando kasi ayoko mag-t-shirt tas black. Ang init ngayon. Ganito muna susuotin ko para kunyari mag-gym ako. Kasi nakakaputi naman tong kulay na to, diba? Para lang ako nag-gym. Ganito pa yung bag ko, diba? Oh. Diba? Okay na yan. So guys, naglo-lotion muna ako para pag naarawan tayo, diba? Medyo kumikinang-kinang. <laughs> Ang bango talaga ng lotion ko na to. Buy one, take one pa. So, tapos na ako mag-ayos ng buhok, guys. Ayan. So, paalis na rin ako kasi anong oras na din. Share ko nga pala sa inyo yung perfume ko galing Zara. Sobrang bango nito, guys. Si Blue Spirit. Sobrang bango. Mild lang talaga yung amoy niya. Ayoko na matapang. Alis na ako, guys. Mahulas na naman kagad. Ooh. Palabas ng gate para magkita. Guys, ayun ako dito, guys. Na nga guys, nag-joyride na lang ako kasi anong oras na. Sobrang nainip na ako. Ang tagal talaga ng shuttle. Wow, wala wallet ko.
Okay, bakla.
Stop the car. I'm here na. Mumu! Ina mo ah, bayola ka na ah. <laughs> Hindi na makamove on.
Kapwa ni volleyball
Ah, sige. Talak pa.
Trip ako.
Tang ina, bayola na si Momo, tang ina.
Isang tang ina mo.
Move.
At nakakilay beso.
Nung last Monday, oh, ano, di ba,
Next week, tama.
Nasar ako nito. Nasar ako. Nasar mo ako ah.
Puta ka? Ano ba?
May nanliligaw. Ang cute.
Ito na, barugan pala to, no. Si Bayolo, tigas-tigas. Solid yung laban niya, yung malakasan. Ano sabi mo sa team mo?
Kaya nila yan.
Oh, kaya na nila yan. Solid, oh. Oh, may Pia, oh. Diyos ko. Ano na lang? Bus 1. Bus 1. Bus 1. Sana all.
Eh, kompleto pa rin sila.
Di ba sa bus 1 ka? Saka pa. Ge! Oh, puto!
Okay lang.
Poka girls kong friend. My bet sungit is.
Doon pa sa opener, yung opener.
Opener. Oh, ito pa the opener. Ayan. Saka ito pa. Ayan daw, oh. Ayan mga bet ni Beshi.
Intense.
Lams. Tommy na. Si Bayolo, gutom na.
Okay pa ako, di pa ako gutom.
Hulas na yun, guys.
Yes. Guhulas ka na.
Di pa ako gutom, mainit lang ulo ko kasi baso.
<laughs>
Tungkol ako.
Oh. Cute.
Alam mo, mas okay yung kesa doon sa
Thank you so much.
Paminta.
aso. Usually, ang maglalaglagan dyan ay magwe-waiting eh.
Ang sabagay.
Usually, maglalaglagan dyan rank 4 and 5 eh, yung bottom 2.